Sira na yung timer nito kaya papalitan natin. Yun. Kasi wala na siyang ano, hindi na siya gumagana. Grabe naman to.
Kaya ito no.
Oo.
Papalitan mo kay Lalay.
Sira na yung timer. Babaklasin ko, papalit ko yung timer na galing doon sa kabila. Ito yung tinanggal ko na siya. Ito gumagana pa to. Palitan natin. Yan. Baklasin ko muna. Dali lang yung wirings ng timer nito guys. Tuturo ko sa inyo. Ayan guys, may gagawin tayong washing. Bali dalawa, dinala. Ito. Parang na-stuck na ata ito ng matagal. Gumagana daw yung dryer nito. Itong ano, maingay. Maingay. Maaring gearbox din ang problema nito. Ayan o. Oh, gargamo. Tapos ito, totally wala na. Ngayon yung gearbox dito kukunin ko, ililipat ko dito. Pakita ko sa inyo kung paano. Baklasin ko muna yung maliit. Naura naman nagigor. Nauranan. Yan guys, bago natin tatanggalin yung mga tornilyo dito sa gilid. Gilid niya ay tatanggalin muna natin yung ito. Yung mga gamit. Malaking Philip. Ayan. Para magamit natin yung gearbox nito. Tapos dito sa likod, I just can't live anymore. Dilim. Ayan. Ang tornilyo lang guys yan ito. Tapos dito. Tanggalin muna natin. Para ilan lang tornilyo niyan.
Tapos mache-check din natin yung motor niya kung okay. Pero yung kukunin natin dito yung kanyang gearbox. Pero napakalaki ng gearbox nito guys. Ayan o, lapad. Ayan. Dito sa kabila. Pero pwede naman to palitan itong ano niya. Lilipat lang natin yung sa may pan belt. Ayun. Lumalaban pa eh. Ilawan natin. Ayan. Capacitor. Ito ang gearbox niya. Ang lapad. Parang magkaiba. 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 Tapos tanggalin muna natin yung tornilyo dito sa gilid na. Ayan, bali dalawa pa yan. Ito. Apat lang yan guys. Apat na piraso. Ayan. Tigas. Kinalawang na. Paikot lang naman yan guys. Apat. Wow. Ayan. Tapos sa kabila. Ikutin natin. Ayun. Ayan. Ito, kabila. Pa.
Iyon. Tapos, ikutin natin. Harap. Okay. Tanggalin muna natin yung kanyang connection sa belt. Kaya itumba na natin. Yan. Ayan. May kasabit pa. Ayan. Kaiba yung gearbox niya. Lapad ng ano. So, dali lang tanggalin yan. Ito lang, tornilyo. Ang kailangan kasi natin guys, ito. Yung loob. Yung loob niya. Ayun. Tapos check natin tong motor niya kung gumagana pa. Tagal na to na stock. Apat lang yan. Kinaliwa ko na. Kinaliwa na. Ayun. Kabila. Kasi kung maliit yung gearbox doon, ito lang na sa lagayan ng belt. Papalitan natin. Ililipat lang naman yan. Sana magkaparehas yung tornilyo niya. Kung hindi, yan, malapit na. Ayun. Tapos susungkitin mo lang yan dito. Bilaan.
Basta nabaklas mo na yung loob. Yan. Ito yung guys, yung gearbox niya. Maliit. Maingay na yan. Yung kabila, tingnan din natin yung capacitor niya, yung motor. Yan. Abangan nyo guys, buksan ko yung isa. Ito naman guys yung motor nito. Ayan yung ano niya. Kinalawang na. Oh, yung sa dryer ito. Pati yung preno niya. Oh. Maliit yung belt daw yung ano niya. Ngayon testingin natin kung meron pa siyang function yung ano nito. Ikutin muna natin yung washing niya. Ito. Anymore. Wala nang ano. Walang function yung motor. Dikit na yan. Saksakan. Wala nang function. Hindi na rin gumagana yung motor. Kwatay. Ito yung capacitor niya. <coughs> Buksan natin. Ito guys. Yan. Yung ilalagay natin na timer. Ngayon, pares lang naman to. Itong tatlo na to, wire. Yung green, saka yung gray, at saka yung itong, ano ba to? Blue. Ay, hindi. Brown.
Papunta yan dito sa may, ito yan, sa may drainage. Ito yung naghihila ng para i-drain yung ano. Ngayon dito, yung papuntang capacitor at saka ito yung line 1. Hanapin natin dito sa loob. Ito yun, oh. Yung lumusot na to, na tatlo na to. Ayan. Pula, puntang pula, tapos puntang, ayan. Dumaan dito sa may fuse, yung pula na to. Tapos papuntang fuse, takbo naman sa, papunta dito sa supply. Ayan, kaya yung pula yung gagamitin natin na pang, ito yung dito sa may, ito. Dito, kasi ito na yung papalitan natin. Ito. Ito yung ikakabit natin sa pula. Tapos itong dalawa na to, yung gray at saka yung dilaw, papunta dito sa may, ito, capacitor. Capacitor yan. Kasi ito yan. Yung pink, tsaka dilaw. Ayan. Punta dito yung pink. Kaya yung pink, papunta naman dito sa, ayan, yung pink. Hindi ko pa siya linagyan ng electrical. Tapos yung dilaw naman na isa, ito, dilaw. Ayan, papunta naman dito sa capacitor. Ayan. Ngayon, ikakabit natin to. Ayan. Dito, yung pula is line 1. Line 1. At saka ito, yung line 1. Itong dalawa, capacitor. Ayan. Balatan ko muna guys para ipakita ko sa inyo. Walang tagahawak eh. Ito na guys. Ito, ilalagay natin dito sa may red. Ito, pula. Papuntang line 1. Yan. Ito naman na dalawa na to, natira, papuntang, ayan, ito dito natin to sa, kahit mabaliktad to guys, walang problema to kasi reverse at saka ano lang naman to eh. Yung running, paikot, pabalik lang reverse, tapos papuntang capacitor. Ito yung papuntang capacitor na galing dito sa selector switch. Tapos ito yung dilaw, lagay rin natin sa dilaw. Yan.
Tapos yung natitirang wire nito, yan. Lalagyan muna natin to ng electrical tape. Ito. Yung pula, galing dito sa selector is papuntang line 1. Ito naman sa capacitor. Reverse yung isa, yung isa running. O, pares naman running, basta pa-reverse yung isa. Kabila. Tapos itong tira, tatlo. Papunta dito sa may, ayan. Para ibabalik na natin to. Para ipakita ko rin sa inyo to. Tatlo. Dito, ikakabit natin dito sa natitirang tatlo. Ayan. Ayan na guys, nilagay ko na yung kung ano nakadisenyo dito sa kabila. Ito yung sa ano to, ano, yung drain, normal o kaya ayan, so kaya normal, ano to, basan yan, strong, normal, tsaka drain. Ayan. Electrical na natin to, tapos testingin muna natin. Para matesting guys, dito lang yan. Titestingin natin to, papaikutin. Tapos titingnan natin kung gumagana. Ikutin muna natin tong ito. Ikot. Kuha natin yung switch. Ito yung switch niya. O yung ano. Salpak natin. Ayan. Ayan. Gumagalaw siya. Kailangan may palo na yan dito sa may, kapag wala pa guys, kailangan may resistance na yan dito na dadaan. Ito. Ayan. Dahil naka-on, wala pa rin. Kaya kung meron. Meron. Dikit natin dalawa. Wala kasing tagahawak guys, cellphone. Kaya, ayan, ano ba yan? Tagahawak.
<clears throat> Kailangan makita natin yun kung gumagalaw siya. Wala, ayaw. Ayaw pa rin, dapat gumagalaw yan eh. Papalo yan, tik, tik, pag ganoon, pabalik-balik. Ngayon, ilipat natin ito yung original na ano niya. Dito, sa may capacitor. Kasi parang wala nang function yung capacitor. Ayan guys yung sinasabi ko.
Baka napatod na sadto.
Walang reverse. Dapat kasi paglagatik, gagana ka agad yan. Yun, hindi bumalik. Oh, yun lang. Yung motor niya okay naman lahat. Oh, walang pitik. Yung pumitik dapat papalo siya. Yan, ganun. Patay na. Ngayon lipat natin to dito sa isang capacitor. Try natin to kung gumana to. Lilipat natin dalawa. Ayan guys, binalik ko na. Bali, pinalitan ko. Tatestingin natin to para bago natin ikabit. Testingin natin saksak kung gumana. Pati yung dryer. Itong washing. Kasi maingay yung ano niya. Krrrr, krrrr, mga ganun, ganun. Punit na kasi yung ibabaw. Tapos binalik ko ng original na wirings niya. Ito lang ang pinalitan ko na timer. Kinuha ko galing sa kabila. Ngayon, testingin natin. Lagay natin itong extension. Ayan guys, nakasaksak na. Testingin natin to. Unahin natin yung washing. Wala talaga. Ayaw, di kaya. Itong dryer. Ayan, gumagana pa yung dryer.
Itong kabila. Oh, gumana.
Kuya Ryan.
Ah, gumana yung dryer.
Ha? Ang dryer, oo.
Wala nang preno.
Ay, oo.
Itong isa. Oh.
Maganda kasi daw ang dryer nito, Kuya Ryan.
Ito ayaw. Naglalagatok ko. Putol na yung ano nito. Putol pa yung dryer niya. Itong isa, washing wala pa. Malakas pa yung dryer eh.
Oo nga.
Yung washing wala. Okay na guys. So, ng dryer ito. Kabalik ko na lang yung ano nito. Ma-convert pa natin yung ano niya. Ito. Okay na, okay na. Okay na, okay na.